Hey, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys, ayan, as you can see, sa my background, nandito tayo ngayon sa farm. Mahigit isang taon na rin nung last tayong pumunta dito guys. And now, i-update ko kayo ulit dito sa farm namin. Ayan. Ayan, so marami ng tanim dito si Papa. Ano, so marami ng gulay. And, and nanibago rin ako guys, though hindi na ako nag-vlog kaya nung papunta rito. Ayun, dahil di ko nakabisado din, ang daming nagbago. But before anything else guys, sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa channel ko, is please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, support nyo rin po or i-follow nyo rin po yung Facebook page natin na Mahalta Farming Vlog. So without further ado, intro muna tayo guys. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang moment phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So guys, ito na yung farm. Ayan yung bahay ngayon. So parang ano siya <laughs> guys, parang natatabunan dahil nga ang dami ng mga gulay, mga bulaklak. Ito yung papasok sa amin. Ito yung pinaka main road dito. So, ang laki na ng pinagbago guys. Ayan. Actually, naligaw pa ako ng daan. So, ito yung dati nga guys, may kubo-kubo dito dati na wala lang, parang silungan lang. Ayan, so ang daming pananim oh. Kita nyo din may maraming mga talong. Ayan, tapos dito ang daming papaya, mga saging. So, ang daming papaya oh. Di ba? May mga patubong mga lansones. May mga gulayan dito. Meron din pala ampalaya at saka upo. Ganda ng mga bulaklak oh. Ang tawag ko sa bulaklak na to guys is Coca-Cola. Kasi ginaganon ko yan. <laughs> So yun yung gusto kong halaman na yan. Ah. Yung puno na yan. Yung puti yung ano niya. Yung kanyang dahon. Tapos ang liwanag sa gabi. So guys, ito yung papaya dito. F one to. Ayan, ang gaganda ang hahaba. Hindi ko alam kung F one or F two na to. Ayan. Diba? Ang dami ng ano. Dati wala to guys, as in. Ilang ano lang, buwan, ilang buwan pa lang tong tinatanim ni Papa. Ayan, diba? So ganyan ka ano yan. Ganda. So ayun, bilis ng pagbabago dito guys ng up, up, upgrade, no? Ayan pa oh. Diba? Ang daming bulaklak. So guys, ito yung pinuntahan natin last year. As you can see, no? Um, meron na mga papaya. At ang tataas na ng mga papaya at may iba may bunga na rin. Dati kasi wala yan guys, as in talaga nyug lang, tapos sukal lang. Diba? Even sa banda rito. So ang laki na ng pinagbago guys. Daming papaya dito. Mga F one.
Ayan. Ito yung mga pinagana ng nyog. Gagawing uling ito. Okay, yan yung kulungan ng mga manok, pato. So, ang lawak nito guys. So guys, nag-uuling ngayon si paring Dudong. Ayan. Ayan pre, inuuling mo pre, no? Inuuling mo yan? Ayan.
Panggatong.
Ah, gatong ba? Oo.
Walang panggatong eh.
Oo.
Ubos na.
Ayan guys, nag magpanggatong daw. Ayan. So, ganyan pala yan. Yung mga manok ni Papa. Ang lalaki. Hmm. Kita nyo ba yan? Diba? Ayan si Catriona. Catriona! Ayan guys, so pababa na kami ngayon ng patag. Ano, so after naman nito, pupunta naman tayo ng Mahalta Farm para bisitahin at pakainin yung ating mga biik. Ayan, so mamaya-maya na tayo mag-outro. Doon siguro tayo mag-outro sa Mahalta Farm. Siyempre, bago rin pumunta doon, maglilinis muna ako ng katawan. Siyempre, para hindi natin sinasabi, baka may sumamang virus sa atin. Kaya para safe yung ating mga uh, alaga. So guys, ang laki na talaga ng pinagbago talaga ng lugar na to. Ayan, dati hindi yan ganyan. So, mayroon pang dinedevelop doon. Ah, dyan yung daanan naman guys ng ano, ng mga tribo, ng mga mangyan. So ito yung matan, uh, unang daan talaga. Itong dinadaanan namin ngayon. And ito rin yung daan na malapit sa sa lupa dito sa amin kay Papa. Ayan. So nanibago kasi ang dami na nagbago, nag, nagbago yung daan, nagkaroon ng mga kabahayan. So malaki talaga ano kasi kaya sabi ko sa inyo kanina, uh, ang punta ko dito last year pa. So matagal na rin guys. Kaya ngayon na lang tayo ulit nakapunta nga dito ngayong twenty twenty-four na lang ulit. So ayun, dito pa rin yung pinakamalaking puno dito. Ayan, kung nakikita niyo sa likod ko. Ayan.
Alright. So ayan guys, dito tayo ngayon sa Mahalta Farm and medyo na late na kami ng dating dito sa baba. And kakatapos ko lang pinakain itong mga alaga nating baboy, itong mga inahin. And meron akong isang uh, biik na nagsusuka ng dilaw do. Naturukan ko na siya kanina ng gamot. And pinainom ko rin ng Apralite. Ganoon din yung mga kasama niyang biik. Naturukan ko rin yung mga kasama niya dito. So bukas ulit tuturukan ko siya. Then the rest okay na po lahat ng mga biik at matataba. Ayan, hindi ko lang sure kung nakikita nyo dahil medyo madilim. And bukas pala, tatry na natin pakainin or patikimin ng uh, booster yung mga alaga nating biik. Pakainin natin sila para matuto na silang kumain at mas dumagdag pa yung ano nila, yung timbang nila, mas gumanda yung laki nila, ano. So hopefully, mabilis silang matutong kumain katulad ng mga, mga biik natin dati. And then guys, I think hanggang dito itong vlog na to. And thank you so much sa lahat ng mga nanonood at sumusubaybay sa Mahalta Farming Vlogs, ano. And sa mga bago nandito pa, o mga bago nakarating lang dito sa channel at yung mga hinahanap nyong videos about katulad ng mga ganito, pag-alaga ng baboy at sa pagdating sa farm, ano. And hindi kayo nagkamali ng napuntahang channel, no? So don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayo ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, take note, uh, i-follow nyo rin po pala yung Mahalta Farming Vlogs, yung F B page natin, ano, para lagi kayo ma-update pa uh, sa mga further uh, announcement natin and mga posts. Ayan guys. So guys, uh, see you on my next vlog. Bye!